Babala sa mga gustong umuwi ng Pilipinas at sasakay ng Philippine Airlines, isang masamang balita po ngayong araw na ito. Ako po ay bumili ng ticket pauwi ng Pilipinas this coming December. So advance po akong bumili ng ticket last May. Ito po ay business class. At ngayong araw na ito ako po ay nagulat at nainis at nagalit dahil ang Philippine Airlines ay nagkansela po ng mga ticket papuntang Pilipinas from Saudi Arabia, particularly sa Dammam Airport. At hindi lang po ako, pati po yung aking kaibigan at kasama sa trabaho ay kinansela din po ng Philippine Airlines at ito po ang kanilang email. At makikita po ninyo sa kanilang email ay wala pong uh, klarong rason kung bakit nila ito kinansela. Nakakainis po talaga dahil uh, as you could see dito sa kanilang email ay hindi po malinaw kung ano po ang dahilan kung bakit nila ikinansela yung aming mga flight papuntang Pilipinas this coming December. At the fact na napakalayo pa ng aming flight pero kinansela na po ito ng Philippine Airlines. Sa kaya ito po ay isang paalala sa mga gustong umuwi ng Pilipinas uh, this coming December or kahit uh, sa mga sumusunod na buwan ay wag po muna kayong mag-book or uh, mag-flight through Philippine Airlines dahil kinancel po nila yung aming mga existing uh, ticket papuntang Pilipinas this coming December. So ito po yung email nila as you could see there. Uh, nakakainis lang dahil hindi po malinaw kung ano po talaga ang rason kung bakit nila ikinansela yung aming mga ticket. At ngayon, pahirapan pa po sa pag-re-refund nito. And I know, napakahirap mag-refund, lalong-lalo na sa mga uh, airlines na ito. Maraming salamat po.